Yan, so right mga kuragon, good morning. So bali, may layout naman tayo dito sa ano, dito sa may banda dito sa katabi ng terrace para sa magiging C R. Dito banda oh. Meron tayo diyang layout. Yan. Para sa ano niya, ah uh, terrace na ano, na one twenty yung lapad. Tapos sa uh, C R. So layout natin ngayon. So yung mga kasama natin nagagawa na. So right, ayan si ano, si Bay. Bumili sa baba. Tapos ito yung dalawa natin helper. Tin ayan, pinapa-steel man na natin yan, oh. Para matapos na tong ano, sa loob. Ayun, dalawa, oh.
What's up mga idol?
Ah. Para itong ano, ni-steel man niya.
Morning, good morning mga idol.
Ayan. Para matapos na to. Kasi di, di pumasok ngayon si G R. Yung skilled natin. So yung dalawa lang muna pinagpartner ko para matapos na to. At nang ma forma na. Tapos ito yung mga carpenter natin sa baba. Gumagawa na sila. Ayan. So para mga ito, ma-compute na ko lang steel deck yung makakain yung haba. Kasi puputulin na eh. Mga carpenter natin. Tapos doon. So nakapagporma na dito. Ah, nung Biyernes, iniwan natin ito kasi may pinuntahan tayo sa Bataan. So pinaporma na nila. So Monday ngayon. Tapos na naman tayong trabaho. Poporma na natin yun. Pati yung sa kabila na yun, porma na yun. Tapos to. So ang pinapatapos ko muna sa kanila, yung area na yan, para malagyan natin ng sorin jack. Tapos yun dito. Sunod-sunod na yan mga kuragon. Porma natin. Tapos yung sa kabila rin, yan, nagbubuhos rin sila. Okay na. Ikakabit na nila yung ano dito para tuloy-tuloy. Tapos na yan. Yan, nakalusot yung bakal natin dun. Nilulusot nila para saan lang yung pormahan.
Hmm. Bakal lang. Yung ilalagay nila dito na ano, para sa taas, atobo na lang. Para tipid tayo ng ano, ng dos por dos na wood. So bakal na lang na tubo yung ilagay dito sa may siding na to. Hindi na natin pinagpartner-partner para ano, makatipid-tipid. <clears throat> Dalawa. Tama, tama ba yung ginagawa nyo?
Tama.
Ha?
Tama.
Sa palagay nyo, tama no?
Tama yan. Basta ikaw.
Ay, good. Yan.
Siyempre.
So, pag matapos nila to, pag matapos niyo no, dito kayo. Tulungan natin yun dito sa banda.
Tayo, i- ano na natin?
Hindi, yung ano dyan, yung maglalagay pa tayo niyan ng ano,
Forma.
Bakal?
ng bakal. Tapos, terrace pa yan dito banda.
Tapos yun kaya ituloy na rin yun sa dulo.
Oo, tuloy na rin yan.
Okay.
Para ano, para tapos-tapos.
Tagal pa to, idol.
Ha?
Matagal pa.
O, may next project pa tayo ha.
Eh, ba, ano pa tayo ng bagong taon dito?
Bagong taon, oh.
Baka may gusto kayo shout out, ha?
<laughs> Yan.
Shout out nga pala sa ano, sa family ko, Alberto.
Yun, so Alberto, yan. Shout out sa pamilya Alberto.
Ayun.
Pangasinan. Pangasinan?
Opo, Pangasinan.
Ha?
Pangasinan.
Pangasinan yan, Pangasinan. Alright. Oh, so yun mga kurang, ano, patapos na sila, oh, pagtali. Tapos na. Patalian na nila. So sila ba, forma na rin dito. Lagay na rin sila dito ng clamp.
Iipit natin dito.
Lang. So nagbubuhos na doon sa area na yun. Bubuhusan natin para bukas masintadahan na. Yan. Para masintadahan na yan. Punta na sila dito.
Pag utang sixty. Ha?
So maglalagay tayo dito ng ano.
Pag cash sixty.
Mm-hmm. So double clamp yung ginagawa natin. Dapat mayroon pa yan dito. Lagyan pa natin yan.
Para nga mangutang na. Kesa
Para okay.
Sabagay, para minsanan daw ako sa...
Break time. Break time.
Okay, sasabi ko pala ba yung victim? Victim na.
Break time, break time.
Hindi mo ako sinabi yan na break time daw pala eh.
So break time tayo mga Kuragon. Ayan yung ginagawa ngayon, no?
Ito na.
Oh. So kapag forma na dito, para masukat na rin natin, ilalagay natin dito steel deck. Yung area na yan. Punta dun.
Hoy, Tarong!
Steel deck ang ilalagay natin.
Kinang tawa-tawa mo dyan ah.
So naglagay na rin tayo dyan ng para sa tukod niya.
Ay, maaga pa.
Ayaw pumasok, Pap?
Ano mo ha?
Hmm, break time. <laughs> Pihit na ni Bob.
Ah, sige. Break time.
Oh, break.
Walang hindi bibigay yan. Basta may tali. Ang pako lang ay. Bibigay yan.
So dito na lang area, hindi natin lalagyan ng ano, uh, bakal na pipe, G I pipe. Hindi pa natin lalagyan dito. So sobra kasing init. Grabe.
Hapdos!
So, tapos na rin itong bakalan. So dito, tapos doon tayo sa labas nag ano, para sa terrace. Ayan mga kauragon, nag-ano na si Chris. Ayan. Winiwelding niya na. Ay, sa bagay, Chris, mag-asintada pala kasi si ano, walang katulong sila dyan eh. Iuli-uli na lang natin yan. Mag-asintada pala kasi si ano bukas. Oo, mag-asintada siya eh. Kaya iuli na lang natin yan. Pag na ano lang, pag nalatagan na lang ng steel deck, doon na lang natin anuhan, dugtungan. O, para makabino ka. So yan mga Oragon. Palasin ko na tayo. So ayan na yung nagawa ng ano, forma para sa biga. So konting kimbot-kimbot na lang ito, makakaraos na. So magkakaroon tayo dito ng slab, steel deck, yung pang side natin dito. Hindi, eh, hindi ano, hindi ah uh, pinulik. Alright. Okay na yan. Okay na ba yan? Okay na yan. Yeah. Okay na siguro yan. Ayan sila oh. Alas singko na.
So ang lapad, so ang lapad pala ng ano natin ng biga, uh, twenty centimeter yung pinakalapad.
Tapos na tayo sa welding.
Ayan. So mag ano tayo dito, soaring jack na lang tayo dyan, banda dyan lahat. Soaring jack na lang yan. So dito yung banda yung ano natin, ah, hagdan. So napansin nyo, magkatabi yung ano natin, yung uh, biga. So dahil yan sa ano, sa uh, may hagdan kasi tayo dyan, tapos ito yung biga para sa ano yan ang hagdan, salo ng hagdan. So kaya hinulugan lang natin yung pinaka ano niya, yan, pinaka step ng hagdan, last na step sa flooring, hinulugan natin yung para ito yung tapat, para yung step niya parehas. So hindi naman natin yung pwedeng iurong dun kasi liliit yung step, titirik. Kaya saktong-sakto lang dapat para parehas yung step niya. So out na, out na. So naglagay tayo mga kuragon dito ng ano, kasi tubo yung nilagay natin dito na ano ka, ng railing. So naglagay tayo ng ayan, clamp para di gumalaw. Yun yung diskarte natin pag naglagay tayo ng ano. Naglagay tayo ng clamp sa, sa ilalim. Yung mga clamp na hindi na ginagamit yung isang ano, pagsira na yung isa, tapos yung isa gumagana pa, yun, yun. Pwedeng ilagay yun sa mga ganito kasi magagamit pa yun. Kaya huwag nyo itatapon yung mga ganitong clamp na sira. Kahit di mo, kahit di nyo naman ito magamit, yung kabila magagamit nyo yan. Naglagay tayo dyan, no? Ayan. So itong mga ganito din na nagagamit. Lahat yan. So yung ano lang niya, yung sa taas nagagamit. So right, out na naman tayo. Ayan, yan na naman ngayon ang for today's video natin sa araw na to. So maraming maraming salamat sa support sa atin. Thank you.